So, ayun na nga guys, good afternoon. Ngayon ay ipapasyal namin kayo sa aming lugar at kasama ko si KATH guys. Ayan, oh, si KATH, oh, di ba? At napakaganda ng lugar namin guys. Alam mo itong sinakyan namin ay e-bike ito. Oh, oh. Meron itong tayo driver, oh. Tara, quick, quick, quick.
Hi.
Oh, ba? So, yan. E-bike kami guys, oh. Tara, click, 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 click. Bangga kita ron. Di ba?
Yaman.
Oh, yan guys.
Ano, alam hamsam?
Pasyal namin dito sa lugar namin.
E-bike. Kanina, nakakotse lang.
Nahinay ha? Ay, hams ba? Nahinay ba? <laughs> So, ayan guys. Oh. Kita ko sa inyo. Oh, di ba? Kita niyo yan? Oo.
Wala, hindi kaya.
Di kaya ng, ano ah.
Hindi kaya.
Di kaya ng e-bike ah. So, ayan.
Ano, bangking?
Ay, bangking-bangking boy! So, ayan, sikat guys.
Ganong, ganong may palit ng bibili natin.
Ayan, oh. Bebe, saan tayo punta?
Hindi ko alam.
<laughs> Diyan lang.
Bababa lang ako saglit, Rick.
Oh,
Saan ka, ma?
Hatid ko lang tong towel.
saglit lang. Ibababa si KATH guys ha.
Saan?
Dito.
Dito. Baba mo na si KATH guys kasi may dinaanan lang. Itong driver tayo, marunong na. Nervyosin mo tayo driver na to. Taka na mag-drive. O ako mag-drive eh! Tayo guys, mag-drive tayo mamaya. Ayan o. Atras, atras. Ayan si KATH guys. May dinaanan na si KATH to sa parlor kasi may hinatid lang siya saglit. Ayan na siya oh. Ayan na.
Sorry ko na Sa Guadalupe.
Saan ka? Ah, sa Guadalupe daw. Abante, abante! Ako driver eh! Driver.
Mamaya, ikaw drive. Ay, ikaw, drive ka.
Ayan o. Ha?
Drive ka? Ba, wala kang dalang lisensya.
Mamaya. Meron ah. Ayan. Sa lugar namin guys oh.
Saan tayo?
Ayan, napunta kami sa Pesto, pinagsama. Ayan.
Kusina mo na to.
Ano? Kuya Ed! Kaway, kaway!
Kaway, kaway!
<laughs> Ah, si Kuya Ed dumaan kami. Ayan ah. Pugi, pugi. Pugi ka? Kilumingon. <laughs> Pugi daw. Ayan yung barangay dito sa amin guys. Oh.
Kuya,
Ay, yung barangay naman kuya.
Tingin-tingin ah. Tumaya pa naman siya ng loto.
Ayan oh. Yung barangay dito sa pinagsama guys. Oh. Yan.
Ayan. Ma'am, saan kayo, ma'am?
Sa ano?
Punta kami pito. So, ayan. Andito na kami sa palengke, guys. Bibili lang si Ricky ng ano. Hindi ko alam kung anong bibili niya. So, mamaya ulit, guys. Ako mag-drive mamaya. Ayan, oh. Oh, right tayo, eh. Ayan, oh, sa palengke na kami.
Palengke ba yun dyan, pabata?
Oo, oh, ayan, palengke yan, oh. Doon ka parada, oh, doon, oh. Diyan ka na lang bumili. Itlog, Rick. Doon pa lang itlog, Rick. Sa daan, Rick. Bili kami ng itlog doon sa nahan.
May itlog doon?
Oo. Tapos na ka na bumili ng isda, oh.
Ay, ikaw na ba? Ay, di pala.
Na, doon ka.
Na pinapamalengke ka, Rick.
Oo.
Yan.
Saan banda ta?
Diyan, oh, itlog. Bibili kami ng itlog.
Marami tayong itlog.
Marami, bumili ako kahapon.
Dito ka rin.
So, ayan guys, bibili ang itlog ito.
Nagalagay nga lang, 100 na pagsabaw ng isda, hindi ko alam kung
Ayan na.